Tatay, kayo ay nananawagan ng tulong para sa inyong lugawan.
Opo. Dahil nga po ako, nagka-stroke po ako. Na-stroke po ako, hindi ako makalakad 2 buwan. Kaliwa ko po pa, tapos nanginginig ang katawan ko po. Kaya, ang
No?
Magjo-join force na po, tatay, ang RTIA and ACT-CIS Party List po para po maibigay po yung tulong po sa inyong pamilya.
Oo.
Mr. Raffy Tulfo po, Congresswoman Jocelyn Tulfo. Buong puso ba ako nagpapasalamat sa lahat.
Magandang hapon po sa inyo, Sir Romeo and Nanay Emeline. So, nandito po kami sa inyong lugar po para po iabot ang tulong po na handog sa inyo ni Congresswoman Jocelyn Tulfo ng ACT-CIS Party List at the same time po ni Senator Raffy Tulfo. So, Tatay, bakit po lugawan yung naisip po ninyo na hilingin po?
Kasi po ang na-umpisa na po namin, extra din po kayo sa lugaw-lugaw noon. Kaya lang di nagtagal, kaya ang pinalit po namin yung kikiam at saka fishball po. At saka may kahalo pa po ng mga pansit. Tapos yung sa merienda naman po, yung banana cue, yung turon. Tapos po minsan nagbibiko rin. Kasurvive ko yun dahil may anak nga po kami tatlo na nag-aaral. Dalawang high school, isang grade 8, isang grade 7, saka isang grade 4.
Yung kinikita po ba ninyo, Tatay, doon po sa inyo pong pang-araw-araw na inihahanda or iniluluto, sumasapat naman po ba ito para po sa pang-araw-araw ninyo?
Opo. Medyo okay naman po yung kita po noon nung nagtinda po kami. Eh, kailan lang po nung nagkasakit kami, sabay-sabay, eh, yun po ang nahinto po kasi wala naman po kasi kami pagkakuhaan ng iba, kundi yun lang po.
Gaano na po ba katagal na na-stroke po ang inyong asawa?
Nasa 3 years na po nung nagsimula na sa Bicol na po kami. Nag-decide naman po kami bumalik dito sa Bulacan kasi nga po mahirap din doon sa probinsya. Kasi wala naman po kaming sariling bahay po doon, eh, nangupahan lang din po kami. Kaya nagsapalaran po kami umuwi doon eh, kasi nga po lahat ng mga kamag-anak niya po ay nandoon. Ay akala po namin ay tutulungan po kami nila. Kaya lang po, di naman sila tumutulong sa amin. Kaya sabi ko, balik na lang po tayo sa Bulacan. Mas mainam po kako doon. Kasi malapit ka ako sa Manila. Ang importante ka ako doon, kapag makaano tayo ay mga bata. Pwede na ako makapag-extra sa Manila kapag nasa tamang edad na po sila. Pag makagraduate ng K-12.
Ano-ano po yung mga napagdaanan ninyo bago po kayo lumapit sa programa po ni Senator Raffy?
Sobrang hirap talaga po, ma'am. Ngayon nga po, eh, kung maniwala po kayo, wala po kaming bigas. Ay kanina sana po pupunta siya sa barangay para manghingi pong bigas. Ay tumawag po kayo, hindi na lang po niya tinuloy. Wala po talaga kami dito malalapitan. Hirap talaga po kami ngayon sa buhay.
So ngayon po ba kayo po ay nakakain na?
Wala pa nga po. Wala po kami pananghalian. Kasi wala po lahat. Naubusan din po kami ng gas. Kaya nahirapan talaga po ako. Kaya nung isang araw po, nung Monday, naglapit siya sa barangay. Kumuha siya po doon. Binigyan po siya ng 3 kilo po na bigas. Yun lang po at saka 2 dilata. Kaya napasalamat man po ako kay Kapitana at nagbigay man po kahit papaano.
Yung mga anak po ninyo ay nag-aaral. So pumapasok po sila ng school nang wala po silang kain.
Ganun.
Wala, yun nga po, kahapon po eh, ano, wala po.
Ganun nga po.
Ngayon lang po, hindi nga nakapasok ng dalawa, wala po talaga eh. Sabi ko, sasakit ka ko yung ulo niyo kapag makapasok kayo, wala naman kayong makain. Kaya sabi ko, absent mo lang muna kayo.
Minsan, pagpasok, walang kain-kain.
Yan. Yung isa, pumasok yan po kanina, wala talaga po. Tubig lang baon niya po.
Gaano po kasakit sa inyo yan, ma'am, na makita po yung mga anak niyo?
Nadurog yung puso namin, ma'am, kasi nga ngayon nag-aaral yung mga bata tapos walang baon, walang makain. Sabi ko nga sa mga bata, tiis lang nak. Sabi ko, darating din kako yun ang tulong nila si Raffy at ni Ma'am Jocelyn Tulfo. Sabi ko, pagbutihan kako natin yan para makaraos tayo. Makapagtapos lang po kayo sa pag-aaral niyo. Doon na lang po kayo babawi.
Sobrang talagang ano, yung nararamdaman kong paghinanakit sa sarili ko dahil unang-una hindi na po ako makapagtrabaho. Tapos hindi po ako nakakatulog na maayos talaga sa gabi. Dahil sa sobra ko pong pag-aalala, na aalaala ko yung okay pa ako nung bata pa, nakapagtrabaho pa, hindi na masyadong problema. Ngayon po na <clears throat> lumabot na po ako sa edad na 67, tapos yung mga bata nagsisipaglakihan. Wala akong maibigay-bigay po talagang baon. Kaya awang-awa po ako sa mga anak kong tatlo. Wala naman po kami malapitan dito dahil yung mga kamag-anak namin nandun sa probinsya.
Tapos akin man po, nasa Aklan po. Taga-Aklan, Kalibo po ako.
Pero yung mga kamag-anak po ninyo na yun, eh, hindi po kayo natulungan.
Hindi po. Minsan nagchat-chat po ako sa kanila.
Minsan lang.
Eh, minsan lang sila nagbibigay, parang nagsasawa lang din. Kaya sabi ko nga, kung ako lang kako meron, sabi ko, noon, sabi ko, nagtatrabaho pa ako, tinutulungan ko kayo hanggat nakapag-aral kayo. Tapos kako, kung kayo na ngayon, sabi ko, ayaw na ninyo magtulong. Sabi ko, sige, sabi ko, Diyos na lang bahala, di ko naman kayo pipilitin.
Ang masaklap pa ngayon, ma'am, ay dati kasi ano, naka-schedule na po talaga ako sa PGH bago mag-pandemic. Eh dito kasi po yung tagiliran ko nito, may bukol po ito yung.
Bago po kami umuwi ng Bicol, yung pandemic pa po.
Kaya dapat na operahan na ako.
Natakot siya, hindi siya nagpa-opera.
Eh, hindi na ako nagpa-opera dahil nga ayaw na kaming tanggapin no sa PGH. Kaya, di ba bawal maglabas noon. Kaya bilang ang tao. Pag tinuloy ko, sabi ko, baka sabihin, ma-COVID na tuloy ako doon. Kaya wag na lang. Kaya may gamot silang binigay sa akin ng maintenance para pampatunaw daw eh. Yung nahinto yun dahil nga wala naman kami akong sapat na pambili.
So sa ngayon po, ano po yung pang-araw-araw na pinagkukuhaan po ninyo?
Dahil natawagan ni Ma'am Shari, yung taga-barangay, parang na-alerto na sila na mabigyan kami ng tulong kahit papaano, pansaing man lang, kahit dilata man lang. Ayon dati talaga po, nung hindi pa kami natawagan nila Ma'am Shari doon taga-barangay, hindi talaga po ayan. Kaya ngayon po, eh, naghingi-hingi po ako sa mga ano, yan, nagbibigay sila ng 300, 500, gini-Gcash po nila. Yung kapatid ko po doon sa Cavite. Kaya pasensyahan niyo ika, sabi niya ngayon day, dahil nga tama lang din ika yung budget namin sa amin. Kaya pasalamatan di ika kung ano ika makakaya namin. Yan. Sige, sabi ko ate, sabi ko magkano lang yung nandyan, tatanggapin po namin kahit may pambili ka kami ng bigas or ulam, pambaon ng mga bata. Ayun, yun ang kapatid ko lang nag-iisa doon sa Cavite, nakasuporta kahit papaano.
So ready na po ba kayong makita ito pong pangkabuhayan na handog po sa inyo ni Senator Raffy Tulfo at ni Congresswoman Jocelyn Tulfo?
Opo ma'am, handang-handa na po.
Handang-handa na po, ma'am, sir.
Sige po, tara na po. Dito po ninyo balak na itayo po itong negosyo po na ibibigay sa inyo ni Senator Raffy Tulfo at ni Congresswoman.
Opo ma'am.
Okay.
Opo.
So ito po, itong stall na to, nakaredy na po pala, ano?
Opo.
So kailangan na lang talaga ng kaldero, tapos ng burner.
Zero.
Tangke po.
So ang balak nyo po dito, ma'am, isa umaga, lugawan. Pag sa hapon naman, eh, magtitinda rin kayo ng pangmerienda katulad ng turon, banana cue.
Ay merienda. Turon, banana cue, fishball, kikiam, pansit.
Pansit, spaghetti.
Pwedeng sabay-sabay na.
Sabay. Opo, pwede na sabay-sabay.
Sige po, ito pong kariton na ito, pupunuan na po natin yan ng mga paninda po ninyo. Ano po?
Opo, ma'am.
Ma'am and Tatay Romeo. So, bali, ang ginawa po namin isang request nyo is lugawan lang. So, dinagdagan po namin ito ng mga pambenta po ninyo na merienda, katulad po ng kikiam, fishball, squid ball, at saka french fries po para naman po makadagdag din po sa kikitain po ninyo sa araw-araw. Ano po? Sige po, i-set up na po natin itong pinamili namin para po kayo ay makapagtinda na ngayon. Tara po.
Maraming salamat po, Senator Raffy Tulfo at Ma'am Congresswoman Jocelyn Tulfo. Maraming salamat po sa binigay nyo sa amin na pangkabuhayan para po may tinda na po kami pangkuhaan pang araw-araw po sa mga anak namin. Maraming maraming salamat po, Idol.
Malaking utang na loob po namin to sa iyo, Senator, Congresswoman Jocelyn Tulfo. At nagkaroon po ng katuparan ang hiningi namin sa inyong tulong. Andito na po sa harapan namin. <laughs> Kitang-kita na po na. Talagang tuwan-tuwa po ako dahil sa katayuan po namin dito, kapos na kapos po talaga. Hindi namin alam kung saan po kami kukuha ng aming panggastos araw-araw. Dahil po ang talagang problema namin yung anak namin na tatlong nag-aaral. Paunlarin po namin to. Salamat po muli.
Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na, mga taong sumuko na sa buhay, ibinangon niya. Idol, napakasarap mo magmahal. Sana araw-araw ay gabayan ka ng may kapal, dahil sa mga pagtulong mo na walang kapalit, nakita yon lahat.